Lyndon Arrow, channel two. Forward, can we let go the other two headlights?
To keep to one side. Forward. Forward. Copy forward, let's go one headlight. Bridge off from channel zero two.
Okay. Uh, Lyndon Arrow, channel three.
Grabe naman to yung crane, oh, yung shore crane. Bibira, walang tao. Tingnan nyo mamaya pagbira, walang tao. High-tech ng crane sa Japan dito. Yan oh. May dito na kamera yun oh. Nakalagay sa gilid. Yan guro yung kanilang ano. Ah, na kwan. Tawag ito na video para makuha yung kargada oh. Yun oh. Oh, walang tao sa kwan oh. Sa may operator. Tignan mo. Nan, walang tao doon oh, sa babaw.
Up. Turn nine.
Yun oh. Nagbibira siya sa baba yun oh. Tingnan natin. Sa baba may stiba nagabantay. Yan. Kasabit siya sa baba. Estibador. Yan. Di ba? High-tech sa China no. Ngayon ko na nakita to kaya ibigin videohan ko para makita rin ninyo. Sa Gearbulk to, G two Ocean. Yun oh. Tingnan mo. Ano? Ngayon mamaya. Pagbira.
Three off, turn nine, casket off, steering up.
Yan, bibira na oh. Oh, yun ang isa pa no.
Come in again.
Yung sa may crane cabin oh.
Turn nine, casket off, steering up.
Walang tao. Yan, walang driver dyan. Yan oh. Hmm. Hello. Yan. Yan oh, walang tao, di ba? Walang tao sa may crane cabin. Sila oh. Yan, bibira na, bibira na.
You know. Yan, bibira na yung kargada, tingnan nyo. Yan, oh, bibira, di ba? Oh. Bibira, oh. Walang walang operator sa babaw. Automatic lang siya. Kasi may kamera.
Forward, all headlines copy off, picking up.
Yan, may kamera yun, oh, sa gilid. Yan, oh. Baka yun ang kanilang guide. Yan, oh. Nan. Ngayon lang ako nakakita dito, kaya ginvideohan ko. Ayun na, bibira sila. Yan, oh. Bibira sila, yun, oh.
Abhishek come in, Abhishek.
Bibira ang crane nga walang oh, crane operator, automatic siya. Ang laki-laki ng crane, tingnan nyo. Yan, oh. Oh. Diba? Na
Our headline is stuck on the stern line of the other vessel.
oh, wala operator, oh. Oh, tingnan mo.
Keep giving it.
Zoom, zoom ko, ayan, oh.
Yes, sir, Abhishek.
Diba? Oh.
Yeah, we'll keep busy.
Abhishek
Diba walang ano driver yan? Nan, ayan, oh.
और
Oh.
Okay, sir.
Nan. Iikot na yan. Lalabas na yan sa ano, puerto. Yan, oh.
Switch off stern lines, all stern lines on board, remaining spring. Okay, copied.
Yan.
Forward, your headlines are up.
Walang driver, oh.
Copy is also continue zero.
Ano naman cabin, walang tao sa cabin. Ah. Babae sa bodega, walang truck eh. Yan, oh. Yan. Yan mo, walang driver sa cabin doon, oh. Diba? Nagbibira sila, walang uh, driver doon sa cabin. High-tech, diba? Ngayon ako nang kakita dito, kaya videohan ko. Bababaliw ang kargada. You know? Ano, nilababaya lahat. Ano naman. Yun siguro yung camera, oh. Sa gilid. Yan, oh. Kita mo camera. Yan, oh. Yan. Yan siguro yung kanilang kamera. Kaya ma-operate sila.
All cargo by twenty one hundred, right?
Oh, baka naman mayroon din kamera sa may crane cabin doon. Sa crane cabin, baka may doon din na kamera sila.
ये नंबर दो में भी दिख रहा है अभी।
Para ma-operate na yung ano, yung control.
Forward, let go your spring. Forward, let go spring.
Kasi walang walang tao sa kwan eh. Sa babaw.
Copy forward, let go spring.
Diyan lang muna. Mamaya, mamaya ulit.
Up, let go spring.